Pero kung bakit ako, yung pasensya ko talaga, ang haba-haba ng yung ayaw ko ng gulo, dear. Kasi sa pinagdaanan ko talaga sa mundo, dear, hindi talaga equal, dear, eh. Kaya nasanay na talaga akong umiintindi ng tao, dear. Yung maiintindihan ko yung tao na lalapit lang sila sa akin 'pag may kailangan, mga gano'n. Tapos kapag wala nang kailangan, biglang mawawala, naiintindihan kong ganyan tao. Kasi ang laki, ang haba ng pinagdaanan ko, yung madudurog yung puso mo. Da talaga hanggang ngayon, mga gano'n. Kaya nasasanay na umiintindi na lang ako 'no. Umiintindi na lang ako sa gano'n mga taong klase. Ayokong maintindihan ko na lang dahil sa pangangailangan.